Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Mga ka-JYL, welcome to my channel. At ngayon is, saan tayo pupunta ha?
Sa ilang, bibili ng halaman.
Bibili daw kami ng halaman.
Anong gagawin sa dito? Pero makalakad ka kasi
At challenge ko, sarili ko, tatakbo mula doon.
abot ka ng
Sa mga hindi nakakita, hayaan nyo na.
Tao siya ng tao.
Pero ito yon. So ayan, yan yon.
Paano magsalita ng basta tayo mawala eh.
Wait lang ah. Tara.
Violet?
Iniwan ko na sila. May shortcut pala dito. Bilis mo!
Lang, lakad ka lang. Doon niya ilagay yung plantita.
Punta kami
Hindi niya alam ang plantita tao.
sa ilang, sa aking mama. Kaya nung narinig niyo kanina. Bibili kami ng halaman. Hanggang ngayon pala, ma, oh. May bahay pa rin ng langgam.
Lalagay niya doon yung plantita niya doon.
Hiningal ako.
Dito ba ang
So, dito, pababa.
Kasi nga, ano, tsaka nahalata mo talaga siya.
So, ipa-front cam ko lang para makita nyo.
Nagkikainan kasi sila.
Oh, direct.
Pag uwi, may kare-karay na rin. Ano ka ba?
Oh. Okay.
Nahalata ng tao, di ba? Ikaw na hindi pera, di ba?
Tatakbo tayo. So, ayan, ilog. Diyan din ilog. Siyempre. Hindi ko lang alam kung saan yung dagat nito.
Hindi ako kahit wala akong pera, mag-ano ko kahit wala na akong makakain.
Yan. At backward.
Pera na lang kung bibigyan ako.
Ayusin ko lang yung cam. Pina-scam ko.
Di ba naalala mo nga sabi niya, bago titigil mag-mic, maraming gumaya sa kanya.
So, sa mga nakakaalam kung saan si Kuya Kenneth, siya ay sa trabaho niya.
Hindi niya alam siya ang gumaya.
At si Shane, nasaan? Iniwan namin sa bahay. Ang ginagawa niya is nagti-TikTok siya, pero ngayon naban siya sa TikTok. Hindi ko alam kung bakit. So mamaya, i-interviewin ko pa para malaman ko. Kaya lang, medyo matagal nila mama eh.
So, hindi ko alam kung sasakay ba kami ng ano-ano sasakyan namin. Maglalakad lang kami. Ma! Magsasakay ba tayo?
Oo.
Ng?
Siyempre, jeep. Anong gusto mo? Eroplano? Si Duterte ka?
Ah, jeep.
Jeep lang.
Maayos na pala yung kalsada dito eh.
Oh, kaya nga dinala kita.
Ba tayo? Parang ko tumakbo po. Busog kasi ako. Punyeta. Huh! Sorry kung iniwan ko na sila. Pero wait lang. Tayo ko muna sila. Front cam ko lang. Sa tagiliran ko. Wala pa sila kalsada. Wala pa ako nakikita. Ayun na. Hindi rin kaya sa zoom eh. Ayun na sila. Ay, dinadaan ang sasakyan. Oh! Polish. Oh! Sakit ang tagiliran ko, ma.
Huwag kang takbo ng takbo, mamaya nablot yung cellphone mo.
Tapos yung tsinelas mo, lakad ka talaga.
Ano?
Okay.
Ano tawag dito, dapat dinala mo na yan.
Bibilisan natin yung lakad kasi nag-uusap sila.
Sabi niya bukas.
Ako, parang baliw.
Pag hindi niya nadala ng Baclaran ako.
Pinagtinginan ng mga bata doon. Bakit ko kausap yung camera?
Adi, before nangyari yan, nabasa din niya yung post ni Kapugi, na marami siya. Oh, sabi, di ba ako din nabasa ko yun?
Opo.
Bakit yung ganun yung
Ganun lang. So, usapang ano nga pala. Usapang TikTok ban nga pala tungkol kay Shane. Oh, nice. Muna tayo. Dito muna tayo. Ayan.
Dinala niya ngayon kasi mas unang may doktor sa family do kaysa kay Iral.
So, mamaya is i-interview natin siya.
Oo.
Kung ano nangyari sa kanya.
Kasi hapon na si Doktor Iral eh. Wala na siya pang alas
Bakit siya naban?
Mga home service yan eh.
Bakit siya naban ng permanent?
Oo, dapat kasi may 10 o'clock siya eh.
Oo.
Hindi ko rin alam kung bakit.
Dinala niya, hindi tumatawag sa atin. Sabi niya, andito pa ako sa ano, sa family doc.
Pero sabi niya kagabi kasi, ano ba ngayon, ma?
Sabi ko, sige lang kasi nasa bayan pa ako. Linggo.
Hindi, no, December ano ngayon?
6.
So, kagabi kasi is December 5.
Ngayon, hindi na siya dumiretso sa bahay. Ang anak niya ay na-injection sa dugo.
Siya is officially na ban sa TikTok.
Wala, mag-reklamo. Kasi wala rin laboratory
Ang Ang 480 plus niya atang followers is nawala. And sabay siya nagsabi sa akin na nabanda yung TikTok niya. Inalam ko yung dahilan pero hindi ko talaga malaman. Hindi ko na alam kung alam niya yung dahilan. So ngayon, malapit-lapit na kami. Sasakay kami ng jeep, mahirap na. Magmumontage ako. Banda doon na sa halamanan. Para mas maganda. So, ipopost ko na lang kasi hirap na akong hawak ng camera tsaka yung Bluetooth ko is kalimutan ko i-charge. So, yan. So, yan. Bluetooth sa camera. Kalimutan ko charge. So, hanggang dyan muna tayo. Update ko na lang kaya mamaya. Here we go. Kaya, nasa kalagitnaan kami ng highway. At saan ba yun, ma? Ayun. Okay. Tara. Nakatawid na kami. First time kong mag-vlog na nasa highway. So, nandito na. Nandito na, ma? Ma?
Oo.
Ito na. Nandito na raw kami. Eh, ano to, ma? Puno ng orchids.
Hindi ah, iba-iba.
Okay. So, yun. Mag-montage muna ako. Sandali lang to. Post ko.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again. Love, love,
Hey,
love, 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 love,
I do it for love. Uh-huh. Do it for. Yeah. Do it for. What you do it for? I do it for the love, for the love. Yes, I do. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat and get the mic check. All the levels right, and if it's good, then I'll be here for several nights. 'Cause the only thing I need is a strong supporting team. The most important thing that helps supporting my dream. And I can't forget my family, helping keep my sanity. No matter what I do, I know they'll always stand for me. No matter what I do, I know they'll always stand for me. Yeah.
I do it, I can only do me, that's all I know. Dodge the difficulties and take life slow. And if I ever slow up, you know I always show up. It's still the same old me, even if I blow up. Love is what I do it for, love is why I'm rapping. Love is the main reason for how all this happened. Love for all my fans, love for all the shows. Got love for all my memories, no matter where I go. Even if I'm out to nothing, I know there's always something. It's not a fitness test, but it'll always keep me running. One good thing about music, when it hits you feel no pain. So I keep it close to me, make sure it never goes away. From the start, I knew it in my heart. If I made one person happy, then I know I did my part. Now, if I stay into it, and people dig the music I put on for my cities, and know I always do it for love. I do it, yeah. I put on for my cities, and know I always do it for love. I do it for love. What you do it for? Uh-huh.
Sa ate.
I do it for love. I do it for love. I do it for love. Love with the game. No flashing. I do.